Hello, sir. Good morning po, sir.
Good morning naman.
Hindi po ako makakapasok kasi may ang lakas po ng ulan dito, may bagyo. Yung lahat po ng dadaanan, baha.
Ah, ganun ba? Naiintindihan naman kita. Kaso lang, walang gwapo dito sa company ngayon. Hinihintay pa naman ng mga babae yung mga ganyang kagwapo. Yung ganyang itsura kasi yung gusto ng mga babae para maging inspirasyon nila.
Parang timang si sir.
Di mo ba napapansin, mas ganado magtrabaho yung mga babae kapag ka nandito ka? Mas marami silang nagagawa kasi may artistahin dito pag nandito ka.
Di naman, nakakaasar to.
Gwapo, absent, walang ganun.
Hindi na!
Maganda kasi yung sales ng company kapag nandito ka eh. Iba yung inspiration na kukuha sa inyo.
Nakakainis kayo, sir.
Ikaw, kung sure ka na talagang ayaw mo pumasok pero walang gwapo talaga dito sa company pag wala ka eh.
Wait lang, sir. Titignan ko rin kung mayroon naman ako nabiling bangka. Papunta na ba ako dyan?
Yun naman pala eh.
Sige na, sir.
Dadating na yung kahawig ni John Lloyd dito sa work.
Huy! Hindi na!
Sige, wait ka namin ah.
Kakainis. Sige na po.
Gano'ng katagal?
Mga 2 minutes na dyan ako. Ah! Naman siya nakaka...
Utu-utong palaka.